Ilang kanin?
Kanin eh. Dalawang kanin.
Sige po.
Dalawa tapos yung kamay ko nakaganyan.
Oo. Ano yun?
Sabi ko dalawa. <laughs> Dalawang balot eh. Walayin mo na lang di. Kasi kainin ko yung isa. Ano ba yun eh?
Sige po.
Ah, manok pala. Wala pa sasakyan. Oo. Bakit? Hindi mo kaya ang pagbili ng gamot. Oo pala ko ba? Huh? Kaya, ang sabi ko, eh,
Yes.
ang meron, bango ah.
Meron.
Bango na niluto mo tiya.
Oo, pritong manok. Balot yun. Ilang kanin?
Kanin eh, dalawang kanin.
Sige po.
Dalawa tapos yung kamay ko nakaganyan.
Oo. Ano yun?
Sabi ko dalawa. <laughs> Dalawang balot eh, walayin mo na lang di. Kasi kainin ko yung isa. Ano ba yun eh?
Sige po.
Ah, manok pala eh.
Yes.
Ano kaya ulam ko? Pwede ba bayad?
Uy, kakaluluto lang yan.
Ay.
<laughs> Sabay ganun, uy.
<laughs>
Ano yan?
Binukod mo kasi.
Hindi kasi mainit pa, kaya hindi ko nilagay doon sa stand.
Ah, yun na lang di. Magkano ganyan?
Mag-iba-iba lang yun sa'yo.
Ay, yun na lang.
Ganito?
Ah. Tapos, lagyan mo na lang ng sabaw niyan.
Sige, gusto mo lahat na sa sabaw na yan.
<laughs> Dami ah.
<laughs> Sa'yo, kuya.
Tulog na.
Huwag mo tapon.
Ano kuya? Twenty. Quince.
Ito lang?
Ah.
Kain?
Yeah, seventy-one, te. seventy-one.
Mahal kita, mahal.
May sahod na kayo, Nay? Wala pa.
Ha?
May sahod kayo?
Saan wala, kuya. Ay,
La, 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 la.
kaya niyo lang akong piso?
Piso.
Mm-hmm.
La, la.